Ang tanong ko ay kung kasama ba ako sa mundong ito ng sine. Okay, ang sagot ko ay, hindi pa rin ako makapaniwala. Parang hindi pa rin ito totoo. Napakasaya ko. Nabiyayaan ako ng karangalan. At iyon na nga. Kapag tumingin ka sa isang tao na hinahangaan mo, saka biglang naisip mo na sana ako'y makatulong sa kanya. Kahit alam o hindi ng taong iyon ang ginawa o ginagawa mo para sa kanya. Pwede kapag may ambag ka sa kanya, ayos ka na dun. Parang ganoon nga yung nararamdaman ko. Maliban sa pagsasalarawan ng eksplisito sa papel, pero labas doon. Ganun yung nararamdaman ko at masaya ako. Yung role, tas yung sa labas. Ganun yung feeling at masaya ako. Ang pinag-uusapan natin dito ay ang Sustainable Development Goals numero lima, na tumutukoy sa pagkakapantay-pantay ng mga kasarian. Talagang nakakaantig ng damdamin na maging bahagi ng ganitong adhikain. Di ko alam kung nabasa mo ba yung post ni Chang Abby tungkol kay Rookie. Yun lang. Ano ang pakiramdam na malamang itong gawa, itong pelikula, ay talagang pinahahalagahan ng mga taong mismong naglalaro ng sport sa pinakamataas na antas sa Pilipinas? Bilang isang matagal ng fan ng volleyball, talaga namang di ko maunawa. Kapag ginagampanan ko ang papel na ito, tinitignan ko, o, yung mga taong hinahangaan ko. May salamin akong kulay rosas. Para sa papel ko, kailangan ko i-personalize sila sa isip ko. Ngayong tapos na, parang nakabalik ang salamin ko. Hindi maiiwasang magmukhang fangirl, pero hindi ko pa talaga maunawaan ang lahat. Ang pangyayaring ito ay talagang napakagaling. Nagulat talaga ako sa kanyang kahusayan at napawaw talaga ako. Ganun nga, nangyari talaga yon. Nagdudulot ito ng mas maraming pag-uga. Lubos akong nagpapasalamat kay Changabi, kay Ara, sapagkat makikita mo ang kanilang hangaring parang, parang tayong lahat ay iisa, na nauunawaan natin ang ating sinusubukan gawin. Nang makita ko ang feedback, parang nagkaroon ako ng kahilingan na sana'y mas maraming tagumpay at mas malawak na kalat ng pelikulang ito. Hindi tungkol sa akin, lagi kong sinasabi ito, hindi tungkol sa akin, kundi para sa mga manonood na ang layunin nito ay para sa susunod na henerasyon. Wala nang mga what if. Nakita ko ang daming tweets. Marami na silang nagkarelasyon at nagtapat sa kanilang crush. Ang cute. Ang cute. Ganun na lang. Ayun. Nang unang pag-usapan ito, sinabi mong natupad ang pangarap na Rookie. Ano na ang susunod sa listahan ng mga pangarap na gustong mong matupad? Laging nais ko ang gumawa ng aksyon dahil palagi kong ginagawa ang mga laban sa palakasan. Ito ay isang bagay na kahit matagal na akong hindi sumasayaw, noon ay ang sayaw ang buhay para sa akin. Naging atleta ako bilang estudyante, parang hinihinto ko na ang pag-aaral sa paaralan, puro ako na lang na eko-uling at sayaw.
Parang magandang balikan. Sawa na ko sa Ang Probinsyano, gusto ko naman laban o kahit anong tungkol sa pagsasanay sa Muay Thai, boxing, at arnis para lang sa kaligayahan lang. Pagpapahalaga sa kultura, sa Filipino martial arts. Kung kilala mo ako, sobrang mahal ko, mahal na mahal at nirerespeto ang ating kultura, pamana at kasaysayan. Kaya't laging sinisikap kong suportahan ng buong puso ang mga lokal na negosyo at komunidad, at ang mga produktong kinapapalooban ng ating kultura. Baka naman kung gagawa rin ako ng mga ganyang bagay, may magandang epekto din ito at may kabuluhan. Gusto ko sanang ipakita ang ating mga mandirigma sa Pilipinas tulad ni na Gabriela Silang o Bai Bibiao mula sa tribo ng Manobo. Nakakaengganyo at gusto kong mag-audition. Pwedeng pang-aral pa. May interview ako sa pangkat ng pagsasaliksik.